A clean heart is the best spa. Kahit magbabad ka at magtira sa spa, pag inuusig ka ng iyong budhi, nginangatngat ka ng iyong konsyensya, walang pahipahingang mangyayari sa'yo. Hindi rin natatakpan ng makapal na makeup yung nag-aalalang puso, nakikita sa mukha. Kaya ang unahin nating linisin, i-detox ang puso. Ang unahin nating i-exfoliate ang puso. Yun ang unahing tanggalan ng mga dumi. Sapagkat pag malinis ang kalooban, it will radiate throughout. Righteousness is the best therapy. Pag matuwid ka, gumagawa ka ng tama, kahit minsan parang nalalamangan ka, nagbibigay ka na lang, nagpapasensya, pero tahimik ang loob mo. Huwag kang maghahangad na makalamang pero inuusig ka ng budhi. Kasi yung budhi, kasama mo kahit saan ka magpunta. Bakit mo aawayin yung kasama mo lagi? Tulad ng mga iba, inaaway asawa, kapatid, kapitbahay, yung kasama lagi ang aawayin, edi ang buhay mo magulo. Eh paano kung nakikipag-away ka sa budhi mo? When you quarrel and wage war against your own conscience, you will never have peace because your conscience will have to be with you wherever you go. Whether you like it or not, it is your conscience that will die and live with you wherever, whenever. A God-led life is the way to true relaxation. No amount of therapy could replace old-fashioned confession. A talk with a psychiatrist is good. A talk with a counselor is good. But do you know that it's only a cheap imitation of confession to God? The less you confess, the more you have to talk to a counselor. The more you have to talk to a therapist. Although nakakatulong yun at hindi ko minamasama yun, pero huwag niyo kakalimutan yung best therapy. Makipagniig sa Diyos, magtapat, humingi ng tawad. Psalm 23, You, Lord, are my shepherd. I will never be in need. You let me rest in fields of green grass. You lead me to streams of peaceful water, and you refresh my life. Anong sinabi ng spa? Ikaw, Lord, ang aking spa. Libre pa. Ano? You, Lord, cannot be replaced by massage or a vacation. Although hindi masama yung massage o vacation o spa. Pero kung yun lang ang ginagawa mo para takpan yung tunay na kulang, kahit mangisay ka ng kakaspa, hindi ka mapapahinga. Kailangan makipag-ayos ka sa Diyos para tahimik ang iyong buhay.